Dumating kaninang madaling araw ang dalawang daang pulis mula probinsya ng La Union na pinadala sa National Capital Region bilang augmentation force upang mapanatiling tahimik ang isinagawang dalawang araw na peace rally ng Iglesia ni Cristo. Pinagpapasalamat ng La Union Police Provincial Office na ligtas na nakabalik ang dalawang daang pulis.
They were deployed to Manila and Quezon City because of love. Sa lahat ng aming mga returning personnel, saludo kami sa inyo. Ipinapakita ninyo na ang mga pagpapahalaga ng Philippine National Police ng may dangal at ipinagmamalaki ninyo ang La Union P P O. Ang inyong serbisyo ay magsisilbing inspirasyon sa buong luppo. As your provincial director, I am proud of what you have achieved.
Ginawaran din ng parangal ang mga miyembro ng kapulisan sa ipinakita nilang katapangan at dedikasyon bilang Civil Disturbance Management o C D M contingents. Baon ang mga natutunan sa aktibidad na tahimik ding naidaos.
Ito yung professionalism, discipline, and unwavering commitment to duty. Uh, we were deployed to a highly dynamic and emotionally charged environment. Nagkaroon ako ng mga kasama na professionals, professionalism in the service. We maintain strict adherence to the maximum tolerance policy of our P N P.
Hindi rin umano naging madali ang pinagdaanan ng mga contingent, lalo't na ipwesto sila sa Mendiola, isa sa pinakamatao at pinakadelikado ring lugar tuwing may pagtitipon ang mga organisasyon.
Uh, may mga nagpro-protest or wala, nandun pa rin kami, ma'am, on standby. twenty-four seven, umulan at umaraw, nandun yung tropa natin. Nagpapalitan naman po, ma'am. Si three days na parang tulog manok. Uh, every now and then, gigisingin, then uh, i-deploy. So, hindi ka talaga totally na rested. Ang pagkain namin, ma'am, is uh, supplemented naman at saka pro- well provided po ng aming regional director.
Bagamat inihanda umano ng grupo ang kanilang sarili sa malala at hindi inaasahang sitwasyon, mabuti na lamang umano at naging organisado ang aktibidad.
Prior to our deployment, nag-conduct po yung ating uh, uh, mga participants sa C D M ng rehearsal po dito sa P P O. So kanya-kanyang P P O, apat na province dito sa La Union ang pinadala with two hundred personnel each province, so one thousand kami. Each province conducted the C D M uh, practice. So worst scenario na may mga may mga magkakandak kami ng arrest, kung halimbawa magka-, may mga in, unruly na personality, kakandak kami ng arrest. Uh, tinry din namin yung mga scenario, different scenarios kung may mambato, may mamukpok. So, prinactice namin, ma'am, prior to our deployment.
So far, wala naman po.
Uh, and so far, ma'am, uh, we expected the worst, pero pagdating namin doon is napaka ganda, ma'am, yung napaka-peaceful yung situation.
Kapalit nito ang inilaang rest day para sa kanila at upang makapiling na rin ang kanilang pamilya habang muling naghahanda sa inaasahan pang rally ngayong buwan. Natapos ang pasasalamat sa isang boodle fight kung saan sama-sama ang bawat isa sa simpleng salo-salo. Joan Punsoy, Balitang Solid North.